Zaldy Co kumanta, naglabas ng video na nagtuturong sina Pangulong Bongbong Marcos Junior at Congressman Martin Romualdez umano ang masterminds sa flood control project scandal corruption. V P Sara Duterte, inaantay na na siya ay makulong. Uh, iginiit ni dating Congressman Elizaldy Co nitong Biyernes na nakatanggap siya ng mga tagubilin na magsingit ng one hundred bilyong halaga ng mga proyekto sa two thousand twenty-five national budget mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman at dating House Speaker Martin Romualdez. Ang unang limang kaso ng flood control ay sumasaklaw lamang sa mga opisyal ng D P W H Bulacan. Fadullon, iginiit ni Co na sa pagsisimula ng propes-, proseso ng bicameral noong two thousand twenty-four, tinawagan siya ni Pangandaman upang ihatid ang dapat na mga tagubilin ng Pangulo sa paglalagay ng budget. Sinabi ni Co, ang dating chairperson ng House of Representatives Appropriations Committee, na pinatunayan niya ang dapat na mga tagubilin kay Undersecretary Adrian Bersamin. Pagkaraan ng mga araw, sinabi ni Co na nagtakda si Pangandaman ng pagpupulong kasama niya si Romualdez at dalawang undersecretary sa Aguado Building sa loob ng compound ng Malacanang, kung saan ibinigay ang listahan ng mga proyektong nagkakahalaga ng one hundred billion. Makikita sa mga dokumentong ipinadala sa media ng opisina ng Co na sa umano'y one hundred bilyong halaga ng mga proyektong inilagay sa two thousand twenty-five budget, mahigit eighty-one billion ang nasa ilalim ng Department of Public Works and Highways, habang mahigit na eighteen point seven billion ang nasa ilalim ng Office of the President, Philippine Coconut Authority, National Electrification Administration, National Housing Information Authority at Department of Technology. Iginiit ni Co na kalaunan ay tinanong niya kung posibleng magsingit lamang ng fifty billion sa program funds at ilagay ang iba pang fifty billion sa unprogrammed appropriations upang maiwasan ang paglabag sa mandato ng konstitusyon para sa sektor ng edukasyon na makatanggap ng pinamalaki, pinakamalaking alokasyon ng budget, pero tinanggihan daw ito ni Pangandaman.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Insert or magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Na po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit, lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert or magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz.
During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Inaantay ko lang kung kailan nila ako ikulong. Sinabi ni Vice President Sara Duterte na sinusuportahan ng Office of the Vice President ang mga Pilipino, kabilang ang mga retiradong general at dating miyembro ng serbisyo na planong sumali sa nalalapit na rally at gamitin ang kanilang karapatan sa malayang pananalita. Sinabi rin niya na hindi siya nag-aalala tungkol sa mga posibleng kaso ng sedisyon na sinasabing sedisyon na sinasabing ang mga otoridad ay hindi pa nagtatag ng anumang ebidensya o batayan para sa isang kaso laban sa kanya.